Hi guys! Welcome to my YouTube channels. Please subscribe and huwag kalimutan ma-click ang notification para ma-notify kayo sa mga bagong uploads na videos. Enjoy watching! God bless!
Book!
Anong ginagawa mo? Ikaw kuya, ang ginagawa mo?
Nagdadrive ng e-bike.
Oh, marunong ka?
Ganun, no? Mm.
Oh. Oh.
Di ba tayo kasi nag-bike, nag-e-bike noon?
Oh, anong pangalan mo?
Juan Carlos B. Marquez.
Saan ka nakatira?
Po sa ah, the Blanc or the Dita City.
Oh, anong pangalan ng mami mo?
Jennifer B. Marquez.
Ang pangalan ng daddy mo?
Carlito T. Marquez.
Okay. Saan ka nag-school?
Po sa School Center one or the City.
Oh, very good. Ikaw, ano yung hawak mo?
Ala!
Oh, hala ka. Nasira na yan.
Ah, ay, ah, balag.
Nasira na siya.
Ila, ya, mamaya lagay mo na lang yan ng, ano yan, yung banglo.
Oh, nasira siya. Lalagyan natin ng glue yan.
Ito mo yung ba, oh, yung nakalagyan na yung ano niya ganito, oh.
Oh, ano yan? Nasira.
Yung, nakalagay na yung ano niya, oh.
Asan?
Yan, oh.
Ay, oo.
May glow.
Kasi nasira yan.
Lagay mo na ganyan din. Mm. Mm. Beep, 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 beep.
Oh, mag-jump ka. Mag-jump ka, C J. Sige. Bakit kaya ka-boots?
Oh.
Ang init-init. C J, bakit ka naka-boots? Oo. Ano yan, C J? Oh, tusok. Oh, tingnan mo si Kuya, oh. Wow.
Ang ganda naman yung panahon na to.
Ang ganda ba ng panahon? Wala. Saan yung frog? Nasaan yung frog, C J? Frog. Nasaan yung frog?
Ayun po.
Wala. Andun? Takot ka sa frog?
Dito pa ah.
Oh.
O, punta tayo doon, doon. Punta tayo doon.
Dad!
Oh, babalik lang tayo agad.
Yeah. Dad!
O, doon. Tayo na.
Ah, kamano, kalimutan ko dala yung iba, bike.
Hindi na. Hindi na magdala ng e-bike.
Hindi yung bike.
Ano yun?
Bike po.
Bike? Ay, hindi na yung bike. Oh, tara.
Eh kasi,
Tara.
eh kasi namin kasi yung bike ko.
Pupunta kami doon sa may manggahan. Maglalakad. O, bakit ka naka-boots kasi? Ha? O, tingin ka si Jay. Si Jay. Si Jay. Syra. Sarah Jen. Sarah Jen. Ay, sus. Saan tayo pupunta niyan? Ha? Ano? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ha? Ano yun? Ano sinasabi mo?
Na.
Ha? Saan ka pupunta? Yung goat?
Oo, oh, kuha ng mga taa.
Ano? Ang kunin mo? Ay, dirty yan.
Hindi kasi, ano, ito na ng pagkain.
Ha? Ano yun?
Ito, Da.
Ha? Ay, ayun na yung goto. Yung goto yun.
Sige.
Yung goto.
Dito tayo tayo kami, no?
Hmm. My goat. Ha?
It's okay.
Oh, tricycle.
Come on.
May tricycle dyan.
Ah.
Paano ka? Ha?
Me.
Yes.
Ah, vlog po, ano kami? Nakakawita. Si ma, bibili natin mama ito sa ano, R T S ng pizza.